Nagkautal-utal ngayon sa pagsagot si Mr. Noel Oñate, representative ng People's Initiative.
Dalawang bahay ni Speaker eh.
Una nang itinanggi ni Oñate na hindi kasama sa meeting si House Speaker Romualdez.
Kasama po ba sa lugar na yon ang Kongreso o ang bahay ng Speaker?
Hindi naman, hindi naman.
At nang ipinakita ito ng mga senador ang litrato nila na kasama si House Speaker Romualdez at iba pang mga kongresista, nawala lang daw sa isip nito.
The Speaker.
Sabi mo lang na hindi naman kayo nagkita eh. Sabi niyo sina Congressman Garbin lang.
Yeah, because it slipped my mind. It slipped my mind, Madam Senator.
Kaya pinaalalahanan ito ni Senador De La Rosa si Oñate sa kanyang sunod-sunod di umano na pagsisinungaling.
Alam mo, under oath ka. Tapos sinabi mo kanina, you never had a meeting with the speaker, kung sino-sino mang nasa likuran nito. Ngayon, when we show you the picture, makinig ka muna, makinig ka muna.
No, no, no. I didn't say, I didn't say, ha?
When we show you the picture, sabi mo, it slips your mind. Kaya I am just giving you a fair warning, ha? Fair warning. Please, do not lie before this committee.
At nang itinanong naman ito ni Senador Imee Marcos, umamin ito na ginanap ang meeting sa bahay ni Romualdez.
Ang ginanap itong parting to, para lang malaman namin.
Sa ano po yan? Sa
Oh, pero sino may-ari?
sino ang
Sino may-ari ng bahay?
si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez. Ah, ganon.
Yes.
Ayon pa kay Oñate, siya di umano ang nagkumbida sa House Speaker. Pero paano siya magkumbida, hindi naman niya bahay iyon. Dito, nagtawanan na lang sa Senado.
Ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
ako po ang nagkumbida, dapat po sa
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
Oo.
Kaya tara, panuorin natin ito.
Ang balikan yung ating retrato na nandito sa harap natin. Galing po ito sa cellphone ninyo, January 8. Tama po ba, Mr. Oñate?
Oo, tama, tama, tama.
And that's in fact you in the picture, that's correct?
You confirm that it's you.
You confirm that this is you in the picture?
Yeah, yes. That's my
And you also confirm that it's Speaker Romualdez in the picture?
Yes.
And it is Congressman Zaldy Co in the picture?
Yes, yeah.
Can you read the caption, please? Yung caption sa ilalim po. May nakasulat, di ba?
Yeah, yes, that's true.
People's Initiative.
That's correct. Oo. Oo, tama po.
Tama po ba? At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan?
A meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Saan lugar to?
Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin.
Sa ano po yan? Sa townhouse sa Forbes Park, malapit sa
Kanino nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng Miss Kishino.
Ano ho yan? Dalawang townhouse na pinagdikit.
Hindi, kanino po? Kaninong lugar? Inyo? Bahay mo? Bahay mo po?
It's a meeting place.
Attorney Avisado, please.
It's our meeting place.
No, pero sino may-ari?
Sino ang
Sino may-ari ng bahay?
si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez. Ah, ganon.
Yes.
So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
ako po ang nagkumbida, dapat po sa
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
oo nga, oo nga.
Bira naman.
<laughs> Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon.
Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ni Speaker,
Pero ang sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh, isa sa McKinley at <laughs> isa sa, ha?
okay. Eh, hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Hindi, ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate.
Ay, ganon.
Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako na doon na lang pumunta.
Sino nagdala ng papeles? Kasi bahay niya.
Ang mga lawyer po, ang mga lawyer po, dala-dala nila yung mga papeles.
Ikaw nagdala ng papel? Yung mga lawyer. So, bahagi ka talaga ng Project PI. Yung Project PI na tinetext sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI?
Yeah. Kasi I sought the help of the speaker, inamin ko naman po, natulungan kami dito sa signature gathering.
Yeah, you've said that before. Opo. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason?
I don't know, I don't,
Suzette Sumalinog, Timothy Lagundi? Kilala ninyo itong mga to?
hindi po.
Ah, okay. Kasi meron kaming mga screenshot doon sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay Speaker na CEO at sa mga hawak niyang congressman.
Ng Congress, yeah, that's correct. That's correct, Madam Senator.
Okay. So, Asan yung mga screenshot? Asan yung screenshot?
Madam Chair?
Madam Chair,
Madam Chair?
Yes po.
as Attorney Sir.
Yes, Senator Bato, please. Ayan yung mga screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako, baka kilala mo itong mga to. Andito, oh, yung mga pangalan.
Hindi
Hindi pala ninyo kilala.
ko po kilala.
Kasi, anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa lang po.
Hindi. Oo, hindi, oo, eh, hindi ko po alam, I don't know all of the details because,
Hindi, lahat ng kongresista pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat Attorney Red Tuason. Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya, at saka accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba?
Yes.
So isasubmit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprenta? Senator Bato, please.
Hindi ko,
Madam Chair, gusto ko lang ipa-confirm kay Mr. Oñate, since sinabi niya kanina na he sought the help of the speaker para makakuha ng perma, so pumayag siya. In fact, nag-meeting kayo, di ba?
yes.
Pumayag siya. So meaning, sinabi mo, pirma ang nasa likuran nitong People's Initiative, humingi kayo ng suporta galing kay Speaker Romualdez, binigyan kayo ng tulong, ng suporta para tumakbo ang inyong People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker Romualdez is isa na rin sa nasa likod ng
Opo, pumayag naman po si Speaker.
pumayag siya, so nasa likuran na rin siya.
Pumayag si Speaker na natulungan nga kami kasi siya ang CEO ng Congress.
Kaya nga, gusto ko lang i-confirm sa'yo na siya rin ay kasama na, nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI. Dahil nga, tumulong siya sa inyo, di ba?
Yeah, he is helping us.
Thank you. Thank you for that. Thank you for that answer.
Madam Chair.
Maraming salamat. So kinukumpirma mo. Parang naguguluhan ako. Kinukumpirma na Politicians Initiative tulad ng sinabi ni Senator Bato, hindi naman people.
Hindi naman po. Tumutulong lang sila. Pero kami ang nasa forefront ng pagpapapirma. Oo. Wala naman, palagay ko, wala namang masama na tumanggap ng tulong sa mga congressmen dahil distrito nila yun eh.
Okay. Okay. Madam Chair, Senator JV has been raising his... Ay, sige, oh, tama naman.
Oo.
Patulong kayo sa lahat ng tao, lalong-lalo na yung mga CEO ng malalaking kapulungan.